Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Nagluto ako ng baboy na ganito. Ni niluto ko guys. Yung sa part sa ano sa legs. Marunong kaya ako magluto guys. Mm. Yung mag-edit sa akin ang wala. Hindi ako marunong mag-edit. Hmm. See? Mm. Yung sa Pilipinas pa ako, ako naman yung magluluto talaga. Mm. Ah, ganun ba? Mm. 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 Andito kasi ako sa Sweden, parang iba kasi sa kanila eh. So, namiss ko yung pagka, mga pagkain Pilipino. Niluto ko na lang dito, alangan uuwi pa ako. It's too far here. Kaya nagluto na lang ako para akong, para kung magluluto ako, parang nakauwi na rin ako ng Pilipinas. Mautak ako guys, no? Inutakan ko talaga. Ito nga eh, nagluto ako. Mm-hmm. Parang ang dami naman yan, Jenevev. Oo, pero parang napaka-attract naman kasi tingnan kung damihan mo kaysa hindi mo damihan. Ewan ko ba? Na-miss ko na talaga ang Pilipinas. Uwi na ako. Guys, dito na lang ako. Maraming salamat. Bye.